Yon mga kasyokoy, isang mapagpalang gabi na naman sa inyong lahat. At ito, balik adventure na naman tayo. At makikipagsapalaran na naman. Yon, sa pool. Ito ang una nagpakita, talagbago. Magandang klase kaagad ang unang tagpo natin. Sana tuloy-tuloy na itong ganitong klase isda. At dito, may napapansin akong isda dito sa may parteng butas. Nakasuot, sayang. Malalim yung butas. Ops, danggit bahura. Dalawa. Yun, sa pool. At mayroon pang isa. Kasa. Malalapad na ang danggit bahura. Yun, sa pool. Kaya tinawag itong danggit bahura. Ang tawag nila dito sa ibang lugar, danggit baho. Ewan ko sa ibang lugar kung anong tawag nito. Dito sa amin, danggit bahura. Gunting-gunting kung tawagin. Ops! Solid or budlawan. Yun, sa pool. Yun mga kasyokoy. Kung mapapansin ninyo, madumi na ang bahura. Kaya tsimpuhan kung may isda pa dito sa bahurang ito. Napunta sila sa malalim. At ito, danggit. Dalawa. Hindi ko na alam kung anong uunahin ko. Aron, isa paalis na. Ito, yun, sa pool. Kasa. At mayroon pang isa. Buti na lang at hindi lumayo. Magalaw pa yung isda sa pana. Huwag kang gagalaw para tamaan. Yun, sa pool. Ayun, at nakuha natin parehas. Sa hindi nakakaalam nitong isdang ito, ingat kayo dito at masakit itong makatinik hanggang kilikili. Oops! Nasa ilalim ng corals. Talagbago. Yun, sa pool. Ayun at nagitik. Nasaan pa kayo makasamahan nito? At ito pa. Yun! Danggit bahura na naman. Padanggit dito sa bahurang ito. Mukhang nakachimpo na naman kami ng danggit. Yun, sa pool. Isa pa, mayroon pa. Kasa. Yun, ay, sala pa. Uli.
Ayun, sapul, yun, nakuha natin. Sana makabalatan tayo dyan, parting unahan. At kupa pa. At ito, dalagang bukid. Yun, sapul. Magandang klase ang isda. At dahan-dahan lang langoy. Ito. Yun, sapul. Kanuping. Kahit anong isda. Ah, ito pa. Danggit. Dalawa. Dudubulin ko. Dasig doon. Uy, nag-alis pa. Alanganin. Uy, nandun na. Isa na lang. Yun, sapul. Asa na kaya yung isa? Kasa. Buti na lang, di naglayo. Lagata ka. Alanganin pa, di ko nakikita yung dulo. Uy, sabi ko na. Sayang. Ito. Yun, sapul. Nabungaw. Alatan. Ulit. Ayun, sapul. At yun, hanap ulit tayo mga kasyokoy. Madumi na talagang bahura. Ito, danggit. Ayun, sapul. Mayroon pang isa. Lagata ka. Ayun, daplis. Punggol lang pana ko, yung dulo. Saan na kaya yun? Ito. May nakita ako. Yun, sapul. Yung isa pa, yung nakatakas. Alanganin, hindi ko makita yung dulo ng pana ko. Ano kaya, tamaan? Testing? Sayang. Ito na lang. Yun, sapul. Halos magandang klase yung isda na tagpuan natin. At mayroon pang isa. May nakikita pa akong isda. Talagbago. Ayun, daplis. Sayang. Hoy, nandun. Ay, nandun na. Lagata ka pag naabutan kita.
Ang bilis. Aro na. Sayang. At ito. Danggit. Dalawa. Ay marami. Hindi ko na alam kung anong unahin ko. Ayun, sapul. Ayun na, namana na yung kasama ko. At ito pa. Grupong danggit na naman. Bahala na kung anong unahin ko. Ito, yun, sapul. Gitik. Kasa. At mayroon pa. Lagata ka. Yun, sapul. Ayun, at nakuha natin yung dalawa. Sayang yung iba. Nakatakas. Thank you Lord, at sunod-sunod na yung danggit. Hanap na naman ako ng panibagong papanain. At may nakikita ko ditong lapo. Yun, lapo-lapo. Lagata ka. Yun, sapul. Mahal itong lapu-lapo. Sibong nito, orsono kung tawagin. Labas na dyan. Yun. 200 na kilo. Kwartang linaw na ito. At ito pa. Oops! Lapu-lapo. Tirang. Giti ka sa akin. Ayun, sapul. Ayan, nagitik. Nasintro yung utak niya. Gitik na gitik, walang gagalaw-galaw. Parang sinuntok ni Pacquiao. At hanap na naman tayo. Ito, danggit bahura. Ay, hindi pala. Yung danggit pala itong original. Walang kasama. At yun, hanap na ng panibagong papanain. Oops, talagbago. Lagatak ka, dalawa. Idadasig ko para madubol. Ay, alanganin pa. Yun, sapul. Buti na lang at hindi umalis yung isa. Ayun, sapul. Ayun, natakwa natin yung dalawa. Mabait.
Ops! Nasa ilalim ng corals. Lapu-lapo, sibungin. Lagataka. Ayun, sapul. Ayun, natakwa natin. Thank you. Magandang klaseng isda. Nasaan pa kayo mga kasamahan mo? Uy, dalagang bukid. Ayun, sapul, gitik, hindi lumampas. Pero nagitik. Yun mga kasyokoy. Medyo matagal-tagal na yung dive natin. Aahon na rin tayo. Yun mga kasyokoy. Ito yung pangalawang dive natin. Ayos man at nakadagdag pa man tayo. Kwartang linaw na din ito. Yun mga kasyokoy. Swertihin tayo sa pangatlong dive. Madive pa tayo ng isang dive. Bali pangatlong dive. Yun mga kasyokoy. Hahanap tayo ng ibang bahura dyan. Hanggang dito lang muna ating dive.